What's up, mga OTTV? Ayun. Na kami, naliligaw na kami. Hindi namin alam saan pupunta. Yung pinasukan namin village, mali pala. Di pala totoo. Parang siya.
Lahat nagloloko.
Lahat daw nagloloko. Uwe. <coughs> COVID.
<laughs>
Eme lang yun. Wala akong COVID. Ang mas ko kasi nawala eh. Yung eye bag ko guys, ang laki na. So, inan sa akin, sinabi sa akin, pampatanggal daw sa eye bag, si labuyo, pahid lang daw ng ganun. Tanggal daw yun.
Mabilis bisa nun.
Tapos, makakatulog ka daw 9 hours.
Naranasan ko na rin yun.
9 hours.
9 hours ang gising.
<laughs> 9 hours kang gising. Busy. Busy siya. Morning, Nay.
Nasa palabas si EA.
Yan. Tatanong siya palabas sa CA kasi di namin alam palabas. Ano kasi, pasok-pasok tayo sa ganito, di para tayo marunong lumabas. Ba't pa pumasok ka ganito, di yung pa lumabas. Inuulit lang, you know. Yan. <laughs>
May magic tayo. Ito. Nakikita niyo to?
Magic, magic daw. Magic.
Mawawala to sa aking kamay.
Ah, wala daw sa kanyang kamay.
Ayan ah.
Yeah.
<laughs>
Ang galing.
Ang galing.
<laughs> Diba? Yan.
Ibabalik ko ulit. Ay, goy.
Tawa ko na. <laughs> Tawa. <laughs> Tawa ko ng tawa sa nag-jogging kanina naka face shield tas naka face mask ang suot. Eh, ewan ko na kung <laughs> nag-ano pa ngayon yun, boy pa ngayon yun eh. Nakakahinga kaya yun, no? Dito tayo sa gilid. Para makita natin yung babae, saan yung babae? Liko daw, liko, liko, liko! Ayun. Ayun yun eh. Nag-jogging, naka-face mask, tas naka-face shield.
Ay, sorry po.
Ayun talagang ano, iwas COVID. Pero di mo makakahinga ka dun. Tatakbo ka, puta. Sulapan tulog. Puta, ganun ka dun, oh.
Tapos naligaw.
<laughs> Yan. Nalaman namin yung daanan, guys. Yung wig pala kanina, iuwi ko pala dapat yung wig kanina eh. Kinuha ko kasi yung lalaki sa binila natin ng ice water eh. Yan. Medyo magulo ang ating mundo. Medyo magulo ang ating mundo. Ang mundong magulo ay ginulo palalo ng mundo. Ha! <laughs>
Kuha tayo bayabas oh.
Gabas. Yan ang bunga eh. Yan. Yan yung kasama ko. Yan. Simpa. Yan. Yan sila. Kaya kayo sa vlog ko. Yan. Yan sila oh. Woo! May ano yun sila. Swimming. Swimming. <laughs> Nagkayayaan sila swimming. Swimming sila ha. Ayan pa oh. Woo! Batangas yan oh. Itong ano, sarap niyan. <laughs> Sarap mag-welding dun. Joke lang. Dalawa na yun, maano yun, maano yun, marangal yun. Hindi yun, maganda trabaho yun. Trabaho ko yun dati, halo. Construction worker. Ngayon, trabaho ko ngayon. Pest control. Anay, ipis, daga. Hindi, totoo, totoo. Trabaho ko yun. Kapag magpapaano kayo, kapag magpapa-treatment kayo sa bahay nyo, tawag lang kayo sa 0946-417-8064.
Dire. Durog po!
So, yun.
Nakatapa ka po ng tae.
Pakita mo, durog po.
Tae. Natapakan.
Pakita mo na sa paa mo.
Nasaan? Nasaan?
Sa paa mo.
Oh, wag na pakita. Nakadiri eh.
Para lagot ka kay Jik Jik.
Yan. Nakatapak kami yung shoe. Na, ako lang pala. Nakatapak yung shoe eh. Yan. Nasaan na tayo? Sa elementary. <laughs> Elementary. C-A. Elementary. F. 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 E. <laughs> M lang. Magano tayo ngayon ma. Ay. Ganda yun ah. Ayan, di ko nakuha na ano. Di ko nakuha na ano. Pirma.
Yan. Ganito ang itsura ng walang tulog, ha? Ganito ang itsura ng walang tulog. Yan. Ilang beses pa ba ang awitin? O giliw ko. Tama ba chorus, ano ko, kanta ko? Pang ano to, papasagasa pa ako na ito eh.
Gutom na ako dun ako dun magja-jogging. Na? Post ko ngayon. Sabado.
Nasaan na kami? Gatchalian. Palabas ng Gatchalian ulit. <laughs>
Naligaw po pala kami kanina.
Naligaw daw kami kanina. Hindi matandaan ang ano, pasikot-sikot.
Kasi sa dinaanan ni Igoy.
Kasi di kami taga dito. True. True. Ano daw?
Bubuhatin mo ako to.
Papabuhat siya. Ako nga, pagod na pagod na sa buhay ko eh. Gusto ko na sana magpalaglag doon sa ilog kanina eh. <laughs> Nagdadalawang isip lang ako eh.
Lapit na tayo.
Kasi iniisip ko, kapag, wala, tumalon ako sa ano, ilog. Iniisip ko, hindi na ako makabalik.
Inalayo mo lang.
<laughs> Ano din ako. Ano din. <laughs> Tumingin yung babae, nag-holding hands tayo. Ano all? Hmm? Tumunog. <laughs> Tumunog si James. Lakas. Oy, ano? Kanan! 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 Gay, kaliwa kayo! <laughs> Ay, may lang. Yun. Mga mararangal na trabaho. Yan. James, may request ako sa'yo. Kapag may naki-stop na kotse tapos may taong loob, manghingi ka lang ng kahit konting barya. Eh, ano lang yan, request lang, request. Andito tayo sa vlog ko. Kailangan gawin mo yun. Kailangan mo gawin yung request ko. Gawin mo yun ah.
Diba?
Manghihingi siya barya sa ano. Sa may sasakyan naka-stop. Sabihin mo, pang ano mo lang kamo. Pang net, pang ano, pang movie marathon. Pang movie marathon.
Panload. Panload.
Hindi, pang movie marathon lang po. Kahit 20 lang, hindi mo 20 lang. Pwede na yun. Ipunin mo yun. Maka 10 tao ka, may 200 ka na, o ba? Ang gagawin mo, 200. Balagbag ka, ha? Mo. Mo.
Gago to, namatay na.
Hindi pa.
Yan. Gano ako. Bago na naman tinatayo si Bilyar na bahay, oh. Diba kay Bilyar tayo, kaya na ba? Kay Bilyar ba yan? Ano ako, yan. Ayan. Gala, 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 gala. Walang tulog, gala.
Ito sumikat na milk tea to.
Ayun daw yung sumikat na milk tea.
Yung naka-MJ.
Yung naka-MJS daw na milk tea. Yung masarap daw na bilhan ng milk tea, dyan yung mahanap. Sa Gatchalian, punta, search nyo sa Google Map Gatchalian. Hanapin. <laughs> Pasok na lang kayo dun, hanapin yung bahay na yun. Hindi ko alam kung ano. <laughs> Hindi ko alam kung ano-ano nun eh. Address ang bahay nun eh. Pagod sila, nagpahinga sila. Yeah. Mabuhay ang Lireo!
Mabuhay!
Paslangin! Ano yun? Angatorya?
Opo, Iteria na.
Hiteria! Paslangin ang Hiteria! Samyang, aray! Bakit?
Basta, basta, Lireo.
Wag yun, wag yun.
Basta.
So yun guys, mapapaalam namin. Pa-subscribe na YouTube channel ko. Thank you! Bye-bye!